Hello everybody! Magandang araw, magandang buhay po sa lahat. Hope everyone is well.
Dito tayo sa may Emirates Palace. Ayan, pinasyal natin si ano, Sister Alexandra, A K A Sandra. <laughs> Para may souvenir din siya dito sa Abu Dhabi. Ayan, kasi sa Oman po siya eh. Ayan. Para at least may baon siya pag uwi ng ano, may baon siyang memories pag uh, ano, pagbalik niya ng Oman. Gusto niya raw na dito, ayaw niya raw na pumunta. <laughs> Oh.
Nakagawidan.
<laughs> Dito na daw siya sa Abu Dhabi. Ah, dito tayo dadande kasi parang may bakod naman siya dyan. Yan.
Bakit ka ba nagtatanong? Bakit ano bang iyong itinatanong? Dahil ikaw ba'y nagkakulong na binabalot na parang gulong? Iniisip mo ba kung saan ka pakakanlong? Ah, buhay mo ba'y pinakatuon kay Kristo na ating Panginoon? Kaya't ngayon na ang panahon, mga mata ay ituon, pag-asa mo'y matutugon.
Hindi tayo pwedeng bumaba kasi may event sa may baba kaya sinarado nila.
Lahat ng iyong katanungan ay may kalutasan.
Kaya hindi tayo pwedeng bumaba. Kaya dito lang.
Tumingin ka lamang sa kataas-taasan. Siya'y si Jesus, ang katugunan. Siya ay maaasahan. Buhay mo ba'y pinagkatuon kay Kristo na ating Panginoon? Kaya't ngayon na ang panahon, mga mata ay ituon, pag-asa mo'y matutugon.
Naka, oh, nakakasilaw yung ano, nakakasilaw yung araw. Yeah. Here we are. Palabas na kami.
Lahat ng iyong katanungan ay may kalutasan.
Tapos na kaming gumala sa loob. Dito sa labas. Mainit pa, maaraw. Etihad Tower.
Tumingin ka lamang sa kataas-taasan.
Nakakasilaw yung araw.
Yung bata. Ayan. Ito ang view niya sa labas. View ng Emirates Palace. Ayan. Ito yung Etihad Tower. Yung apat na building na yan. Ayan, di ba ang ganda? Ma-amaze ka, di ba, sa ganda. Oh, shout out. May shout out ka ba? Oh, Candon. Yeah, from Candon, Ilocos Sur. Ay, ay, Ayudante, saan ba yon? Ayudante, Candon, Ilocos Sur. Ayan. Mm. Palabas na kami. Ayan. Yan na yung labasan. Kabuon ng labasan ng Emirates Palace. So, yan. Di ba? Ang ganda? Ayan. Ha? Saglit.
Bakit ka ba nagtatanong? Bakit ano bang iyong itinatanong? Dahil ikaw ba'y nagkakulong na binabalot na parang gulong? Iniisip mo ba kung saan ka pakakanlong? Ah, buhay mo ba'y nakatuon kay Kristo na ating Panginoon?
Ayan. Pati yung hashtag nila na I am a fan. Ayun. Gold na gold.
Kaya't ngayon na ang panahon, mga mata ay ituon, pag-asa mo'y matutugon.
Kumikinang. Ayan.
Lahat ng iyong katanungan ay may kalutas.
Mainit na. Ayan. So, thank you Emirates Palace for the view, for the nice view. So, ayan. Alis na po, alis na po kami. Ayan. Nagugutom na. Nagpaparamdam na yung bituka. Ayan. Saglit lang naman po kami dito mga kapatid. Pinasilip lang natin yung loob ng Emirates Palace kay Sister Sandra or Alexandra. At least meron siyang memories dito sa U A E or dito sa Abu Dhabi. Kasi anytime soon, babalik na siya ng Oman. So, ayan. Ah, sad to say lang, kasi yung baba niya is, ano siya, naka-close siya kasi I think may event. Kaya sarado. Kaya dito lang tayo sa taas kanina. Pero at least, meron na siyang idea kung ano yung Emirates Palace na sinasabi, di ba? Nasilip na niya yun sa loob. Ayan. Kaya let's go. Ando doon na siya. Ayan. Daming mga turista.
Broadway U A E. Ayan. Ang ganda ng hangin. Sarap ng ano, sarap ng weather. Sarap ng simoy ng hangin. Malamig-lamig. Maaraw pero yung simoy ng hangin is malamig. Ayan, mga dates. Ang mga dates ngayon dito is ano pa lang, namumulaklak pa lang sila. Ayan, oh, namumulaklak pa lang sila. Wala pang mga bunga. Ayan. Kasi by ano pa yan, mga by June pa yan, mga yan. Ayan, yun na yung kasama natin. Nagpicture-picture din doon banda. Para at least meron siyang souvenir. Nagmayat. Ayan. Ayan naman ang mga ano nila din eh. Ayan, doon tayo galing. O ano, okay na? Satisfied? O, pwede na tayong umalis? <laughs> Ah. Ayan, di ba?
Satisfied.
Iba pa rin pagka ano, yung paligid mo is may mga punong-puno. Iba yung, ano ba yung nadadala ng simoy ng hangin. Ayun. Thank you so much for watching. Bye-bye. And God bless everybody. Ayan. So, bye-bye na. <laughs>